So, good day everyone. My name is Nestor Ortinero. So, meron lang po tayong topic ngayon na aking iba-vlog, no? Tungkol po sa ating mga title na kung ano-ano pong title ang meron ngayon dito sa Pilipinas. Ano po? So, yung mga iba't ibang title. Ayun po ang ating mga iba-vlog ngayon. So, bigyan lang ho natin ng mga knowledge po yung ating mga subscriber dyan na lagi hong sumusubaybay sa ating channel, ano, at nagbabalak din hong kumuha ng mga lupa, ano. So, ito pong iba-vlog natin ngayon, ipapakita ko lang po sa inyo kung ano-ano po yung uri ng title na ini-issue po ng ating government ng Register of Deeds. Ano po, sa ngayon. And ang DENR. So, yan po ang ating topic ngayon. So, sa lahat po ng ating mga subscriber dyan, at magiging subscriber pa po, so ito pong video na to, eh, sana ho ay makatulong, no, sa inyong, kung nag-aasikaso po kayo ng mga inyong mga requirements tungkol po sa lupa, eh, sana ito ay makatulong. So, mabibigyan po kayo ng konting aral po na inyong makikita or maririnig po dito sa ating vlog. Ano po? So, yan. So, sa ngayon ho, ang mga title ngayon dito sa Pilipinas, so marami. Ano po? Marami pong mga uri ng title. Ano po? Gaya ho ng, siyempre ho, nagsisimula ho muna tayo sa una. Sa unang proseso. Kung kayo ay may tax declaration, ano, ang inyong title na makukuha pag galing po sa tax declaration ay ang title ng pre-patent title. Ano po, yan po ang inyong makukuha kung ito po'y ipoprocess nyo sa pagpapatitulo. No? Anong itsura po ng pre-patent title? Ano po? Ang itsura po ng pre-patent title, ito po, ganito po.
So, ganito po. Ayan. Ganito po ang itsura ng free patent title. Ano? Ayan. Ayan. Nakalagay po ito. Ito pong note na to. Ayan, nakalagay po yung title number dyan. No? Parang parehas din naman ito sa title. Ano? At titulo po talaga ito ng lupa. So, ito po lang nanggaling lang po ito sa tax declaration. Kung kayo ay may tax declaration na inyo pong pangalan ang tax declaration, no? Kasi may iba-iba pong klase ng tax declaration, no? Or iba-iba po yung format nila. Ayun po ang ano. So, yan, ito. So, ganito po yung title ng free patent title. Yan. Yung may pirmang ganyan. Tapos, ayan, nakalagay, nakasaad po dito yung technical description ng inyong property. Ito po. So, ganyan po. Tapos, ito, blanco. Bakit po yung blanco ito? Ano? So, sa susunod ko, may iba-vlog kung bakit po ito blanco. Ito. Ano, siguro sa mga nakakaintindi at marunong po ng pag-process or bakit po ito blanco. Ano, ito. Ayan. Ayan. So, yun po. So, yan. Ito po ang free patent title. Ano po? Ayan. So, wala ho kasi tayong title na ano eh. Yung title na sumunod po dyan. Ano, <laughs> medyo wala ho ako nakuha. Wala kaya ho, ano. So, yung ipapakita po nating title, ano po, yung next po doon sa isa. Ano po, bago ho ang una ho ang free patent title, yung sumunod po rito, yung OCT, yung OCT po, yung Original Certificate of Title. Yun po. Wala ho kasi ako. Wala ho nakuha. Wala ho na-provide. Yan. Yung sunod naman po doon sa OCT, ano po, eto naman po siya ngayon. No, pasensya na ho kayo, i-Xerox lang. So kasi po, yung mga original title po kasi, nai-surrender ko na po sa kanilang mga ano, owner o yung mga may-ari po, na-surrender ko na po sa kanya. Kaya pinaxerox ko. Ganito po yung sunod po. Ano po? Yan. Ito na po yung title nung dati po. Ano, ito po nung 2000 to 2023 po. Ito po yung inisyu po ng Register of Deeds. Ganito pong title. Ano po? Ganito pong itsura na title. Transfer Certificate of Title. Ayan po yung pangalan ng ano. Ito po yung issue ngayon ng 2021 to 2023. Ito na po. Ayan. Ayan, yung mga may hawak po nito, no? Ito po yung klase niya. Ganito pong tsura. Ano po? At, so yung balik ko muna ulit tayo dun sa may kabila. Ano po, yung dati pong napatituluhan na mga lumang title. Ayan po, meron din po tayo dyan. Yung mga luma pa, yung mga title po na ano, yung alam niyo po yung manual title. Ano po, siguro po yung mga nakakaintindi po ay meron po sila ng mga manual title. Ano po ang klase yung mga title na yun? Ito po, ganito po, yung ribbon. Ano po, ito po yung mga manual title. Ayan, ganyan po yan. Ganyan po yung itsura niya. Ayan. Ayan. Nakasaad po yung ano yan dyan. Ano po. So, yan. Tapos, blanco. Ito po, blanco. Ano po. Yan, kung bakit po yan. Kaya kung may blanco po yung ating mga title. Ano, kikita niyo po, may mga blanco yung ganito. So, next vlog po natin yan. Ano po? Tapos, balik naman po tayo doon sa ngayon na. Yung ngayon na po, yung title na po ngayon. Ano, yung 2024, yung new title po ngayon. Ayan. Ang new title po ngayon, ganito na po. Ano po? Ayan. Ayun, 2021, ano po? Ito po yung 2021. No? To 2023. Ito po yung title nila. Ngayon. Nung dati po. Ano po? Kita niyo po, blue yung lining niya. Ano po? Yung ngayon po. Yung ngayon, pinalitan lang po nila, no? Ito po, green na po. So, yun. Ito na ho yung original title ngayon. Ito. Yung ngayon po, yung present po ngayon. Ganito na po yung original title po na ini-issue po ngayon ng Register of Deeds. Ganito po. Ito po yung dati. Ito, yung ganitong color na kulay blue. Ito po yung new. Ito po yung bago ngayon na ini-issue po ng Register of Deeds. So, ganito po yun. Ano po? Yan, no? Yan po yung mga, sa ngayon, yan po yung mga title po ngayon na nandito, hawak-hawak po ng mga tao sa Pilipinas. Ano po? Ayan po. So yun, meron pa po. Meron pa pong ibang klaseng title. Ano po, yung mga issued ng mga, ano, ng mga DAR, yan, ganyan. Meron pa po nun. Yung mga CLOA, ano, wala ho kasi tayo. No, hindi ho tayo nakahanap ng ganong title, ano. Pero mostly alam naman natin 'yon. Yun po. Sa ngayon ho, yan po ang ating mga hawak-hawak. Mga dito po na may mga may-ari po ng mga titulo ho ng lupa. So yun. At least so, ngayon ho, eh, nalaman nyo kung ano-ano hong klase ng mga title na ini-issued po ng ano, ng Register of Deeds. Ano po? Yan po. Yan ho yung mga hawak ng mga, siyempre, mga Pilipino, no? Na nagmamay-ari po ng ating lupa, no? Kanya-kanyang lupa po. So yan, susunod na ating vlog, next po, ano po, yung sa mga issued naman po ng mga issue, ano po, yung mga issue naman po ng ating mga lupa, ano, yung mga, ano. So, yan lang ho muna ang ating mga ibibideo ngayon, ano, para at least so, magkaroon ho ng knowledge po yung mga tao na may hawak po ng mga title, ano, na kasi ano, yung iba ho, hindi pa ho nila alam, no, na gano'n na pala yung issue ngayon ng mga title, ano. Kaya kung meron ho kayong mga title, pwede nyo naman ho yung papalitan ng ganyan. Ano? Kung matagal na ho, so pwede ho yung mapalitan. At saka yung mga luma hong title na yung pinakita ko kanina na yung manual title na may ribbon na kulay orange, no? Pwede nyo po yan papalitan sa Register of Deeds ng new title. Ano, yung electronic title. Ano, electronic title po ito. Yung ganito. Ano po? So, yun. Sa lahat po ng mga ating mga subscriber, no? At magiging subscriber pa. So, ito po'y pa-share nyo na lang sa inyong mga kaibigan, ano, na Gusto po nilang malaman ang mga iba't ibang uri ng title dito sa hawak po ng ating mga yung mga may-ari po ng lupa. Ano po, yun po. Yan lang ho muna ang aking vlog. Kung kayo ho may mga katanungan, pwede naman ho kayo mag-message po dyan sa ating channel. Ano, tayo po'y handang sumagot sa inyong katanungan. Ano, tayo naman ho, hindi naman ho tayo expert, ano po, sa larangan ho ng ganito. Ang ibibigay lang ho namin ang aming kaalaman at natutunan. Ano po, yun po ang ating ano. Wag po kayo mahiyang magtanong sa akin or mag-message po dyan. Nandito po tayo para sumagot po ng inyong mga katanungan. Ano po, kahit man lang po dyan, ay masagot po namin kayo. Ano? Okay, ayan lang po. Yun ho, sa lahat po ng interested pa po na bumili ng ating mga property po dyan. Ano po, marami pa po tayo dyan available. Ano po, para ho ma-sold out na ho yan. Ano, ayan po. So yun, thank you so much po and God bless po. My name is Nestor Ortinero. Watch my video po na ating mga pinopost po sa ating sa YouTube. Ano po, so ito pong season na to na ating ano, bibigyan ho natin ng kaalaman ang ating mga subscriber. Ano po, o yung mga manonood pa ng ating mga channel. Ano po, ibibigyan po natin sila ng knowledge tungkol po dyan. So, hindi man ho kayo makabili sa amin ng property o ng ano ho, at least ho, magkaroon ho kayo ng konting aral. Ano po, ayan po. So yun, thank you so much po and God bless po. Thank you.